Hello guys, ayan, ang dami namang huli ng baklad. Ayan, buhay na buhay, mga giwoy. Ayan. Padaw. Wow, yan, buhay na buhay sila, mga kakabsat. Buhay na buhay ang huli ng ating baklad. Yan, mga kasama kong bata na namimili. Yan, yung aking anak. Yan. Namili din daw sila ng Oo.
Ay, ba daw?
Yan. Daming huli na naman. Ayan, hipon. Wala, hindi yan ano. Hindi makakuha yan mo. Hindi makakuha. Ayan. Dami, guys.
Sa'yo, sa'yo.
Buhay na buhay sila, oh. Wow.
Kunin mo ay sa akin. Kunin ko lang yun, oh.
Ayan. Oh. Grabe, guys. Grabe, mga kakabsat, oh. Ayan. Buhay na buhay. Gumagapang pa talaga.
Saan yung taxi? Matagal ko.
Yan. Ang dami, mga kakabsat. Halos giwoy, kunti ang hipon. Ayan. Maliliit yung mga hipon, oh. Huli ng baklad.
May hipon. May hipon.
Yung anak ko, guys, mga kakabsat, namimili din yung pinsan niya. Ayan.
Ulit, ulo ka pa.
Konti lang.
Ma! Ma! Mama, muntik pa ako doon. Muntik pa ako.
Ayan guys, oh, yung Hipag.
Hindi. Muntik pa ako dito.
Abirat pala.
Dito.
Huwag ka nga ganyan.